Hello guys, welcome to my... Ito pala guys, puso ng saging na may gata. Nagbili lang kami ng ulam guys, hindi na kami nakaluto kasi tanghali na po, eh, may ginagawa po ako guys. Kaya nagbili na lang kami sa kapitbahay namin. 35 po per serving yan guys. Ito naman yung pork afritada guys. Ang ano niyan guys, 65 ang per serving. Libre na po ng ano po, yung sabaw ng baboy. Ayun lang guys, yan yung ulam namin kanina, tanghali. Yan, puso ng saging na may dilis, pork afritada. Then, mas maganda na guys kasi ano na siya, may sabaw na, pwede makahingi ng sabaw.